So, ayan guys, for today's video, dahil wala tayong masyadong pera ngayon at critical wallet days, magluluto tayo ng simpleng ulam. Ginisang ang upo na may sardinas. Ayan o. Yan, ilagay na natin ang muwamba. Pwede kayong mamili kung anong uunahin niyo, bawang o sibuyas, kamatis or what. Bahala na kayo. Basta huwag kayong mag-away-away. Sunod natin ang sibuyas, ang onion. Para masarap ang ating sigang gisa-gisa kahit wala masyadong ingredient. Ito ating upo, ating sardinas, kamatis, gisa-gisahin. Ayan. Ayan. Haluan natin ng pagmamahal para sumarap ang ating mga niluluto. Huwag tayong mahihiya. Ayan. Pag medyo brown-brown na yan, lalagyan na natin ang ating kamatis. Ayan. Mas maraming kamatis, mas masarap. Para matanggal ang espiritu ng ating kamatis, sibuyas at bawang. Ayan. Sagisahin lang natin, tiga-tigain natin yan para ma-juicy ang ating kamatis. Ayan, bonggang-bongga. Sa bonggang-bongga. Isang upo. So, ayan, mga mare. Nag-ano na siya, lumabas na ang, na-extract na natin ang espiritu ng ating kamatis at i-onion at bawang. Pwede na natin ilagay ang ating mahiwagang sardinas na ayaw kainin ni Tito Mars, na magigil si Tito Mars. Ayan. Siyempre, hugasan natin ng very light ang Ayan. At dudurugin natin ang ating ayan, ang lalaki, eh. Iba talaga ng laman ng liga natin. Halu-haluin natin siya. Nasa sa'yo kung titimplahan niyo ito o mamaya na pagdating ng Ayan. Sili. Meron sili. Isa lang. Para medyo sa ano. Lalagyan natin yan ng sili later. Pwede na natin ilagay ang ating upo. Mamaya na natin siya timplahan pagka medyo naluto-luto ng upo.
Ayan na, ilagay na natin ang ating pambansang ulam na upo. Ayan, di tayo maglalagay ng tubig dyan ha, kasi nagtutubig ang upo. Ayan, halu-haluin lang natin siya. At hayaan natin magtubig ang ating upo. So, hayaan lang natin siya kumulo. So, ayun na guys. Kita nyo naman, nagtubig na siya, nagsabaw na yung upo natin. Titimplahan na natin siya ng paminta. Siyempre, para mas sumarap siya, lagyan natin siya ng sili para may kagat. At lalagyan natin ng Magic Sarap. Nasa sa inyo kung ano yung gusto niyo pampalasa. Ayan. Gusto niyo ng gimbero. Ayan, di ba? Ayan, hayaan lang natin siya maluto. Medyo idadagdagan natin siya ng water. At yung igano yung ating naiwan sabaw. Ayan guys, luto na ang ating ginisang upo. Simple-simple at napakamurang ulam para sa ating pananghalian. Salamat! Please follow, like, and share!